So, puno-puno. Inubos mo?
Sabi mo, ubusin.
Bagong saing. Bagong saing yan mga kabayan, oh. Nagsaing yung aking konduktor si Mr. Chica Bay. Kararating lang namin mga bayan yan. Umaandar pa yung makina. Yan. Kararating lang namin. Tapos, naka 4 ways pa lang kami mga bayan. 4 ways.
38.
So, nag-umpisa kami bumiyahe. Ano, alas 5 kaninang umaga. Galing dito sa LEMERY, papuntang LRT. Tapos, balik naman. Di 2 ways na. Tapos, balik naman. <laughs> May LRT naman. 3 ways. Tapos, pag galing naman LRT kasi Friday ngayon mga bayan, ang daming umuwi. So, pagkadating doon, pagka-diesel, salang agad. Puno, no? Wala pang mga 20 minutos yun, ano? Mga 15 minutes. Puno na yung bus natin. Balik naman dito. So, dumating tayo. Anong oras na? Alas 11.
Oo.
O, alas 11 ng gabi kami dumating mga bayan kasi traffic. So, yan. Nagsaing pa si Mr. Chica Babes, yung aking masipag na konduktor. Ito naman yung dito. Eh mga bayan, oh, alas 11 pala ng gabi, lakas ng ulan. Yan oh, baha na dito sa LEMERY. Tapat ng terminal namin, ayan, lakas ng agos, oh. Oh, yan yung tubig, oh. Pare, ang lakas talaga ng baha na, oh.
Wala nga, pag umalis na.
Mamaya mga bayan, lalakad kayo ng ano. Ayun, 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 kamuting kahoy mga kabayan, oh, inaanod na.
May lamangga?
<laughs> Yung puno ng kamuting kahoy. Ayun na yung tubig, oh. Oh. Ayun na yung tubig. Yan, tara, kain muna tayo, kain. Yan, yan.
Like,
Kain, kain po, kain.
si Payong, baka kakain pa yun. Last trip eh.
Tara, kain po muna mga bayan, kain po. Yan yung ulam namin, yun yung madali ang ulam. Yan oh, baha na sa labas, oh. <laughs> Oh, kalahati na ng gulong ng ano, trailer, oh. Wala na, yan yung tubig, oh.
Hindi na yung tubig, galing na sa ilog.
Ayun na, pumasok na mga kabayan, oh.
Galing na sa ilog.
Oh, ayan na, bilis, oh. Oh. Wala, bahay, hindi naman ganyan. Pare, may inanod na, oh, basura. Wala na, di na makatawid.
Oh, eto na po mga kabayan. Baha na po dito sa Lemery. Tingnan niyo po yung karsada. Inaanod na ng mga bunot. Bahang-baha na po. Ito po ang terminal namin. Yung karsada po parang dagat na. Oh, nagkalat na po ang mga bunot, basura. Yan. Kaunting ulan po lang yan. Inabot na po ng baha. Oh, tingnan niyo po mga kabayan. Oh. Op. Medyo malalim. Malalim na oh. Yan, yan po ang karsada. Yan po mga bunot oh. Yan. Naglalabasan na po mga bunot. Oh, yan. Inabot ako oh.
Ayan, pinag-vlog natin mga bayan si Chika B, yung ating konduktor. Yan o. Wala na, bamba na no. Wala na, bamba na mga bayan. Bumaba yung tubig.
Ala, hanggang dito ko na oh.
Wala na, malalim na mga bayan. Yung iiwang putik niyan mga bayan, yung ano, napakasama no. Pag nawala yung tubig, putik. Kasi nakita mo mga bayan yung kulay ano, kulay dilaw na, kulay putik. Pag nawala naman yung tubig niyan, yung tira niyan, putik. Tapos pag natuyo, magiging ano, alikabok. Parang lakas ng agos doon, oh.
Doon nga ako galing. Nabasa ako.
Yung mga bayan, lakas ng agos doon, oh. Parang ilog na, no?
Nagpapalit ako, nangangati ang aking paa.
Lalo na siguro doon, ha? Taas. Grabe, bahain na mga bayan pala yung Lemery. Yun. Bahain na pala mga bayan yung Lemery. Kasi yung siguro ko nung pagputok ng Taal, daming alikabok, tapos nung umulan, eh bumara yung mga kanal. Kaya ayan, tulad niya, no? Hindi na papunta doon sa ilog yung tubig, papunta na dito. Hindi naman ganito dati eh. Ewan ko ba't nagkaganyan. Dapat ma-actionan agad. Kaya mga bayan, magandang gabi po pala sa ating lahat. Ang oras po natin ay 11:43 ng gabi. Yan, so kararating lang natin kanina. Yan, kala ko alas 12 na kami dumating. 11 pa lang pala. Right mga bayan, katatapos pa lang po pala namin kumain. So okay na, busog na. Tapos tulog na. Dito na kami matutulog sa bus. Yung konduktor ko dito natutulog oh. Nakunat siya dyan dito sa unahan. Palitan muna natin yung aircon.
Yan, para malamig. Sarado natin. Palamigin natin, tapos mamaya pag malamig na, patay na natin, tapos tulog na tayo. Yan, ganda ng bus natin mga bayan, no? Ganda ng design, eh, no? Nagmo-moist na yung lamig. Buksan natin para lumamig. Yun, shoutout po pala sa mga sulit kabayan dyan, sa walang sawang suporta. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kabayan. Yun, sana maka 25k subscriber na tayo. So, yun. Napakagandang blessings po ngayong ber month. So, yung mga bayan, thank you po. Yan, traffic na mga bayan, oh. Ayan na. Ayun yung truck doon, kanina pa yun, hindi nakakalis. Wala na, laki na ng tubig, oh. Traffic na. Bukas papakita ko sa inyo itsura niyan mga bayan. Ngayon, tubig. Tubig yan. Tingnan natin bukas kung ano pang itsura. Alright. Magandang gabi po muli mga bayan. Tayo po maya-maya ay magpapahinga na dahil pagod. Yung pinablog ko yung konduktor ko, si Chica. Kasi hindi ako pwede bumaba. Kasi pagod yung paa natin, hindi natin binasa. Yun mga bayan, good night po. Bye bye. Shoutout po sa inyo lahat. Thank you po. Maraming maraming salamat po muli. God bless po sa ating lahat mga bayan.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we